Ako si Cherry Jean, si Thanos Poliran. Dako pasalamat kay Mayor o kay Governor sa chance na taghatag sa amo na makasal ngani. Ko amo pasalamat ingana.
Ako to si Rolf Anthony Morales og ang akong pares na si
Lea Jane Morales.
Ang amo na experience ko man sa Kasalan ng Bayan, mapasigarbo jud ng Surigao nun. Arang kagana unique og nagpasalamat ako sa mga staff, sa tanan naghimo ni sa Surigao Tourist Inn. Salamat karayo sa best experience namo sa Kasalan ng Bayan.
Thank you kay Mayor Paul Dumlao sa kasalan na ini. Libre tanan, walay gasto. Thank you kaayo.
Ako dai si Ginaline Asas. Og
Ako po si Romnick Lucino.
Ang experience nako aning Kasalan sa Bayan is okay siya kay aside sa kanang kuan, wa na kay mabayran, tapos okay siya kanang okay siya para sa tanan.
Ako ang ako experience diri nagpasalamat ko kay gihatag ni Mayor sa ato na libre na kasal og limpyo ang ilahang pagplastar diri dili gubot, gana ang design. Tapos salamat sa tanan.
Ang pictorial free tanan, tapos pasalamat pud ko kay Mayor nga na-provide niya ni siya nga libre nga kasalang para sa mga mag-asawa, sa mga couple.
Salamat kay
Daghan salamat kay Mayor Dumlao sa iyang pre na pagpakasal. Nalipay gajud ako na amo ini daghan regalo na nadawat namo. Salamat kay Barbers na naghatag sang cash, kay Lindon, salamat gid sa ila tanan. Na nagpasalamat kami sa ila na nakasal ako. Gumikan sa ila na libre. Daghan salamat na daghan sa pamo nadawat na regalo. Malipayon kami mag-asawa.
Ako kinasingkasing dako na pasalamat kan Mayor Paul Dumlao o kan Governor Lyndon Barbers ug Ace Barbers Congressman. Dako na ko na pasalamat og sa mga regalo na amo na dawat. Dako na kalipay namo kami mag-asawa. Appreciate namo karajaw. Thank you sa ijo wonderful na mga kasing-kasing. Hinaot pa unta na next year jao pay malipay na daghan. Salamat.